Hello guys, ayan po oh. Dito po yan sa lugar ng Taguig, sa may Vista Mall, Taguig. Malapit po lang yan dito sa amin, 15 minutes lang po or siguro 10 minutes lang po ang biyahe. Ayan po, nagkaroon po siya ng sunog. Doon po, nagsimula po doon sa mga squatter area. Papunta na rin po yan sa may mga kabahayan, ano, pati sa Vista Mall. Hindi makapasok ang mga bombero dahil po doon po sila sa loob. Kaya nako, doble ingat po tayo ngayon mga kaogang. At nakakatakot po magkasunog, no po. Ingat-ingat po tayo. Lord, please help them. Ayun po, maawa po kayo. Ang dami po, pagapang po ang sunog. At nagsimula lang po yan daw sa kandila. Tapos ayan na, lumaki ng lumaki. Ang lakas pa naman po ng hangin kasi bukid po yan eh, dating bukid. So ayan po, at malapit na rin po siya sa mga ibang kabahayan na baka madamay pa sila. Sana mahinto na po yan. Sana maapawan na po sila ng tubig. Ayan, malapit lang po.